Hi mga kamari! This is Miss Universe eighty-one, it's Mareng Mar Vlog. And welcome to this battle. <laughs> So I'm wearing the hat of the farm and shades, of course, from Jessadol. Ito yung binigay niya sa akin. And I'm bringing this. Meron tayong dalang mga junk foods. Then pupunta tayo sa Faustina Cold Spring Resort. So this is a cold spring, guys. And uh, ano siya? Maganda siya doon kasi mainit ang panahon. Tinding init ng panahon, guys. We need to, ano muna, pa-cool down. Cool down! Dapat tayong magpalamig, di ba? So I'm with Brenda and the rest of the social climbers in the farm. Actually, maganda talaga itong hindi, ano, maganda itong hindi, tawag nito? Hindi planado ba kasi, o tignan mo oh, hindi planado kasi na kon siya, magiging successful. Kasi kung planado, may mga times na magpa-cancel. Pagka, may mga times na maka-cancel. Ah! Yeah. So we are ah, heading there. Let's go.
Tina pa.
Magkapangpang ato.
Saan eh? Saan eh?
Yan sila.
Say duwa nga na ba?
Ah. Ah. Pagkasalina muna before going there. Kaya lagi para makuan ba, suklian. Yan.
Ay, di sabi na. fifty na dani ha.
Nabayaran to si kuya?
Nag ako nagpagas.
Ikaw nag-ana? Oh.
Pila may isa na day? Ha? Wala na isa?
Pila kay inyong pangaidare?
one fifty, one fifty.
one hundred.
Ha? one hundred ba biya?
Yeah.
Nangutan ko sa farm og lungit duwa.
Pagilom, ano ito siya nga kuan jud ha? Ay, dapat din ligo ha? Ano ko gamay ra? Yeah.
Ah. Ah.
Ya pa lang kuya.
Ha?
One, two, three, four, five, six, seven.
Wala pa oy, seventy-five pa itong sabot. seventy-five pa itong sabot. twenty-five. Tama.
Seven. Ha? Ilang pito? two hundred ra? two hundred?
Yay, pool. Hi, baby.
Smile, baby.
Smile, di ka magkuan swim?
Ah, murag sakit sa imong dughan nga pag-ingon. Murag lain.
Di ba gusto mo patay gutom?
<laughs> Sobrang mag maghilot itarawa ha, mura mag mag-iigang.
Mga cookie. Ako na pwede ay.
Ah, di sa Althea to dug sa Ansing.
Ano ba sila? Nanawa ba siya sa kuha? Asa daw dapit ang kuan? Fontana.
Si Fontana.
Sa Fontana. Ay, punta Faustina.
Kamano ba sa Ansing? Si Ansing ang gisakyan.
Wala pa. Sino ang ganyan pa sa Fontana?
Nakabalo naman siya. Nakaingon naman si Ma'am Shi, di ba katong mga
Kaon daw mo dam. Pero hindi ka balok pa.
Ang ating cottage. Ayan ang bag. Uy, may pag wala na ako nadala itong mga mangga nga itong mga gagmay, no?
Nahut man to.
Hot dito.
Ano tayo? Suman o brownie.
Kani.
Basin lang. Amo na up up na shooting na.
Ito, Joya.
Alam lang kay
<laughs> Yay, may mga pa-picture.
Ay, di ni magmina Mar.
Hmm. Mga gwapo lagi sila pati turag sugba ha.
Dan.
Ano may gwapa pod ha.
One, two,
Yun ang pinaguluhan.
Pinagkaguluhan.
Oh, sige, pagsiraan mo ako, ma. Pagsiraan mo ako.
Oh my, alam. Hindi daw sila baby boys, belly boys daw. Kasi malaki na mga tiyan at mga bilbil, belly boys. Ginagawa ko sa term belly boys.
Ano lang, sige, tama lang.
Galing, maligo na madam.
One, two, three. Okay.
Bre,
Pagkuha ko, Ten.
Brett, ano sa kon Brett be? Lola.
Pag hindi magtupis yan, tatalo ka dyan.
Alam mo lang ga.
Huwag ka pagkalat-kalat, mukha kang tigurin dito sa kuan.
Ah, sa, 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 sa. May nakita ka na namang may abs. Ah, ano muna, puro lalaki muna, tapos mamaya puro bo, puro girls. Yan, puro boys muna. Amin na, amin na.
I will ask nga
Amin na, puro boys muna. Mamaya na yung girls. Amin na.
Oh, ikaw na, ikaw mag-arrange.
Amin na. Ah, boys muna para para may en- para may energy rin si Brenda.
Sa kasal niya.
Tapos closer, akbayan niyo si Brenda, yan yung mga gusto niya. Yan, yung mga ganyan mga buhok. Yan. Akbay ba?
Go, Kenneth!
Sige na.
Hayaan mo na, putang ina nito.
Ah, sa, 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 sa.
<laughs>
Parang ang tanga.
Ah, sa, sa, ah, diba? Sa, sa. Ah, yeah, that's konting dikit ng mukha. Closer, a little bit closer.
Very good.
Pwede ba ganon?
<laughs> Ano, nagkapakis. Ah, girls.
Ah, girls. Ah, girls, isang shot lang ha. Mabilisan lang to. Sige na.
Pwede pa
<laughs> Unfair. Pagbabae. Kaya closer, idikit niya kay Brenda. Sige, yan ang gusto niya.
Teka.
Diri.
<laughs> Bye!
Yung nakaitim parang ang saya-saya niya ngayon. Ramdam ko yung happiness ng Ate Jai.
<laughs>
Thank you po.
You're welcome.
Di ba hindi naman ganun kalalim yan?
Hala, ganda niya.
Depende sa paa.
Depende sa height.
One, two, three.
<laughs> Ngayon, naka-iron hits kami ng saging at ginamos.
Brit, sinagba? Brit, wala.
<laughs> Ayun na ba, picture pa sila. Kikilig sila.
Anak, kami ng balon followers ako asawa, oy.
Sorry, Bron, hulog mo ni Bron, oy. Madam, salamat tayo.
Ya, wala pa yung padugdong ba sinay?
Babati nga dunggan na nila.
Kinilaw.
Or soft drinks. Naulit na. <laughs> Naulit na. <laughs>
Brit!
Unsa naman sa ting? Walay coke ting.
Ah, wala soft drinks?
<laughs> Walay soft, walay soft drink.
Naunan si Kasyatay.
<laughs>
Abi na ako na kinilaw, Brit.
Wala eh. Ako may patay na padala kinilaw. Ako hikuan, Tanduay ako gipadala, nagidala oh.
Ginamos, saging, bula,
Nangutan mo sa farm.
Parang di ako maligo tuloy kay naalala ko na naman si Gia.
hinugba. Yes.
Parang duplication of ano na yan.
Ano sa pagidala na lang tanan ko si Diday dayon.
Hala.
Labi kayo itong nakatubang dani ah. Tanawa sa ba? Ito nakatubang ulit.
Alam niyo naman lagi wala sa plano eh.
Tapos yung ilong ba na?
Bigla na lang naisip.
Ah! Ang gwapo niya oh.
Uy, bakla, hindi ako marunong lumangoy ah.
Eh?
Kuha sa Salvavida, be.
Bakla!
Eh, try daw, try ba? Saba raw.
Ay, lagi!
Kuha ba?
Hindi ako marunong.
Pag nalunod ka, sabi mo lang, ba, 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 ba. Bigla kay matukura pa dito. Lulutang ka naman, Althea.
Kaligo na. <laughs> Swim na.
Uy, hindi ikaw nag yan. Uy.
Pa sila po ng ano ah. <laughs> Ala, oh, nakatawa si Herrera. Ay, Helera, ay Helera. Two words. Three syllables.
Wait lang, wait lang. Eh, tas ano mo siya ha?
Ay, sige, sige.
Italon mo siya, italon mo ha.
Go.
Ah!
Ato, abron, ato, abron.
Dire, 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 dire.
Simbahan nga way ato. Daga na ta nakabet ani di ay. <laughs> Ah, ganina ra di siya.
Oo, nauna ka dito, pero hindi ibig sabihin nun, sa'yo na siya. Walang sa'yo, Britney.
Meron sa'yo.
Ayan, dali, dali! Dali! Dali!
Go Yaya! Ah! <laughs> Nagyaw-yaw na.
Yung padding niya, basang-basa na.
Inubad niya.
Ay, ano ba niya?
Tawang-tawa ha, ikaw may plano nun. Yan na. Papauwi na kami and may mga pahabol na pa-picture. Yan. Hey, we're done swimming! So mainit talaga ang panahon. And of course, you know, maghanap <laughs> naman kami ng masasakyan. Dahil kanina pumunta kami doon, dito, nag-abala-bala. Ngayon, ewan ko.
Pila ka motor na eh?
Tayo yung motor duha.
Chay, alina.
Saan man eh?
Ay, goten boy. Ay, goten.
Kuhan sa magabala-bala din ang kwarta dayon. Sige na kay para kuan.
Tara man ah.
Ay, nana ba day?
Habal!
Pila di ay, pila mga sakay.
Duha. Ay tulo na sila Amanda ay na si J Ford. Ay duha na lagi.
Dua. Dua naman, dua.
Yeah, let's go.
Chay, alina.
Yan ang gusto niya, ha?
Sino mo? Sino mo? Sino mo? Ay. Okay.
Uy, kakayo.